A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyong mga biday! And for today mga mi, gabing-gabi na nga nito at matutulog na sana kami. Kaya lang, naalala naman ni Daddy na meron nga pala siyang ipapatahi sa akin. Gawin ko na lahat ng gawaing bahay mga mi, pero ito talagang pagtatahi ay wala talaga akong katalent-talent ganun.
Gawin.
Ito rin talaga yung pinakaayaw kong ginagawa sa lahat. Bano-bano na nga lang yung pagtatahi ko mga mi, basta maitahi ko na lang.
Kinabukasan
Kinabukasan naman ng hapon mga mi, nagluto nga ako ng champurado para nga sa merienda ni CJ.
J.
Natamad na nga din kasi akong lumabas para nga bumili, kaya eto na nga lang, nagluto na nga lang ako ng champurado. Perfect naman yan ngayong panahon dahil maulan-ulan nga rin dito sa amin.
Do.
Akala ko talaga mga mi ay wala na akong ibap dito, pero meron pa pala, kaya ayan, hindi na talaga lalabas ang e-abab na ito. Nagugutom na nga ang batang makulit mga mi, kaya nung lumamig na nga itong champurado ay isinubo ko na nga rin agad sa kanya. Kinabukasan naman ng gabi mga mi, eto magsasaing pa nga lang ako at sobrang busy ko nga at ang dami ko ngang ginawa.
Nakwa.
Nakaligo na nga din kami ni CJ ng mga oras na yan at eto magsasaing na nga lang ako.
O.
After ko naman kasing magsaing mga mi ay maya-maya lang ay magluluto na naman nga ako ng aming uulamin para sa gabi. Hindi talaga matapos-tapos ang mga gawain ng isang nanay.
Han.
Diyos ko day. 2 days na nga akong inuubo mga mi at sobrang kati talaga ng lalamunan ko, kaya eto maghihiwa nga ako ng kalamansi at iinumin ko.
Nga.
Gumaling na nga yung ubo ni CJ pero eto ako naman ang nahawa.
Ka.
Kahit nga meron tayong nararamdaman ay hindi tayo pwedeng hindi kumilos dahil tayo lang naman talaga ang aasahan ng mga anak natin. Hindi nga maipinta yung pagmumukha ko dyan mga mi dahil sobrang asim ba naman.
Hindi. And
After ko nga uminom ng kalamansi mga mi ay sinimulan ko na nga ring magluto dahil naluto na nga rin yung kanin. Burger steak nga ang aking lulutuin mga mi dahil saktong-sakto meron nga akong mushroom dito at ang binili ko na nga lang dyan ay patty.
burning. Pag
Katapos ko naman nga maprito yung mga patty mga mi ay naglagay na nga rin ako ng margarine at margarine na nga lang nilagay ko imbis na butter. Naglagay na nga din ako ng harina dyan mga mi at konting tubig at Knorr Cubes beef flavor.
ter.
Naglagay din ako ng konting toyo mga mi at nilagay ko na nga din yung mushroom.
Naglagay.
At medyo napuputlaan nga ako sa kulay mga mi kaya ayan, naglagay nga rin ako ng Knorr seasoning.
Shroom.
At naluto na nga din mga mi at para na nga rin kaming nakapag-Jollibee. At yun lang muna for today mga mawe.